Oo nga ba? <laughs> Ano kaya ginagawa dun nun?
Anong tinitingin-tingin nyo, ha? Ano akala niyo dito, perya? Luna! Halika nga dito, Luna! Bumaba ka dito!
Nay! Nay!
Halika dito!
Nay! Nay!
Ikaw bata ka, ha? Anong ginagawa mo dito? Hindi ka ba nahihiya? Pinagtatawa na kanilang lahat, hindi ka nahihiya? Ha? Ang kapal-kapal ng mukha mo, nabibida ka pa sa gitna?
Nay!
Ha? Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan! Binibigyan mo na kahihiyan ng pamilya natin!
Tama na po!
Ginagawa mo tayong katawa-tawa! Ha? Halika na!
Tama na po!
Halika na!
Tama na po, Nay! Luna! Tama na, Nay!
Tigas-tigas talaga ng ulo mo, ha? Ha? Palagi mo na lang ako sinusuway?
Tama na, Nay!
Ilang beses ko bang sinabi sa'yo na ayoko nagbibida ka sa harapan ng maraming tao, ha?
Gusto ko lang naman po gumawa.
Hindi! Ang gusto mo, magpapansin. Kasi papansin ka. Gusto mo magpabida? Hindi ka dapat nagpapabida.
Ay, tama na po, Nay!
Ang dapat na nagpapabida si Blanca. Dahil si Blanca, maputi, maganda.
Nay! Tama na po!
Hindi ka gaya mo, ha? Sa palagay mo ba nakakatuwa kang panoorin? Ha?